Tayo. Tuyo. Para-paraan para makapagluto ng tuyo.
Mama.
Dito kami sa taas magluluto kasi dito hindi maamoy. Maamoy lang ng mga kapitbahay namin, hindi yung amo ko. <laughs> Allah, ang cute.
Pero amoy pikpik na.
May pikpik na. Oh. Tapos, dilis. Di ba marami to dati?
Wala, kaya nakabalot man. Ang daming balot.
Magdadalawang buwan na kasi na naka-stock tong tuyo, mga kabsat, kaya kailangan na naming lutuin. Baka masira kasi galing pang Pinas, pinadala ng kasama ko, mga kabsat, sa kaibigan namin. At sinadya ko talaga na dito magluto kasi nga naman para walang makaamoy, para hindi maamoy ng amo ko.
<laughs> Pasensya na po sa mga nakakaamoy ng tuyo ngayon. <laughs> Oh, ay hindi pala tuyo to. Dilis pala.
Maganda talaga magluto dito ng tuyo, mga kabsat, kasi nga naman madali talaga mawala yung mga amoy ng tuyo kasi nga naman dito mahangin. Talaga nahahangin talaga yung amoy ng tuyo.
Di bale yan. Wala pa man tayong ligo-ligo.
Ang gugi.
Wait lang, Taruki. Nagluluto yung mga yaya mo ng tuyo. Ay, nahulog na.
Lang.
Wait lang, Tarik. Wait lang. Mag-ano na kami ng tuyo.
Ah, masakit na naman yung dito ko, oh.
Di, ipasok mo na kaya yan. Para marinig niyo pagka ano. Tawagin mo ako kapag ka hindi siya. Oo. Tuyo. Ang aming dilis. Okay na siya din. Sarap.
Malaman yung tuyo, mga kabsat, na galing sa Pilipinas din ninyo kasi nga naman yung dala ko dati is manipis siya, yung dry na dry siya, mga kabsat. Masarap din yun, mga kabsat, pero ito masarap din naman. Lalong-lalo na kapag nasa Pilipinas ka tapos mag-aalmusal ka kasama ng mga pamilya mo, tapos yung rice nyo, yung kanin nyo sinangag, ay ang sarap. Tapos may ginisang kamatis, may itlog, may pritong talong, pritong okra, ay ang sarap talaga, mga kabsat, kumain. Niluto ko na nga pala lahat para naman isahan lang yung amoy, mga kabsat, at habang hinihintay ko nga pala maluto yung daing ay naglinis-linis na nga rin pala ako at parang walang nangyari. Tignan nyo, kakain na.
Tuyo. Charlie, halika na.
Malambot siya. Ito, oh. Ang sarap ng dilis.
Oh, walang gloves dito?
Wala.
Ay, kamay ako kasi.
Hap. Tuyo. Matching kape.